Ito nga, hello guys, nandito tayo ulit ngayon sa bukid. Ayan. Tingnan natin itong mga ganitong sakit ng palay. Ito yung nausong sakit ngayon sa amin dito. Marami kami nakikitang ganitong sakit ng palay, lalo na yung mga early stage nun. Eh, sabi nila tungro o kulang sa zinc o ano pa man. Pero tingnan niyo ito guys, eh, ano, may nabunot lang ako eh. Tingnan niyo ito. Ang itim. Tapos tignan niyo yung ano niya. Itong ugat niya. Nalinisan ko na ito eh. Ayan oh. May nakita naman na ako doon kanina na ano, dinisect natin dito. Eh, ano naman, okay, wala naman akong makitang uod niya. Kaya guys, sa mga magagaling dyan na plant doctor natin dyan o mga kasaka natin, paki-comment below kung anong cause nito. Ayan. Yung iba kasi ano eh, hindi lumaki. Lalo na yung mga kwan, yung mga tawag dito, yung mga itinanim ulit. Yung ano bang tawag? Sugot sa aming mga Ilocano <laughs> tawag dun eh. Hindi na lumaki. Pero sa akin, may nakita na akong mga ganito. Binunot ko na. Awa ng Diyos, okay naman. Paki-comment naman po kung anong cause nito. Tingnan niyo yung ugat niya. Yung katawan niya. Oh, yan. Kung ano naging cause ng ganito. Sabi nila, babad masyado sa tubig. Pero tingnan natin yung mga ka-farmer natin kung ano pong masasabi ninyo. Kung what. Paki-comment below na lang po sa ating video kung ano po ito. Salamat po.